Ang Komodo Dragon, isang buhay na dinosaur. Ang Komodo Dragon, Varanus komodoensis, ay ang pinakamalaking butiki sa mundo at isang tunay na wonder ng kalikasan. Matatagpuan lang sila sa ilang isla sa Indonesia, pangunahin sa Komodo, Rinca, Flores, at Gili Moang. Para silang mga buhay na dinosaur na direktang lumabas mula sa prehistorikong panahon. Hitsura at laki. Isipin mo ang isang butiki na pwedeng umabot ng 10 talampakan ang haba at tumimbang ng halos 150 hanggang 300 pounds. Mayroon silang makapal at mabigat na katawan, makakapal na balat na parang baluti, matatalim na kuko, at isang mahabang buntot na halos kasing haba ng kanilang katawan. Ang kanilang kulay ay mula sa abo, kayumanggi, hanggang sa itim, at madalas may batik-batik. Malalanghap na mangangaso. Ang Komodo Dragon ay isang apex predator, ibig sabihin, sila ang pinakamataas sa food chain sa kanilang tirahan. Mangangaso sila ng halos kahit anong mahuli nila, mula sa maliliit na hayop tulad ng ibon at rodents, hanggang sa malalaking biktima tulad ng USA, baboy ramo, at maging kalabaw. Ang kanilang pangangaso ay napaka-epektibo. Mayroon silang matatalim na ngipin na parang serrated steak knife, at isang makamandag na kagat. Dati, inakala na ang kanilang kagat ay nakamamatay dahil sa bakterya sa kanilang bibig, pero ngayon, napatunayan na mayroon silang glandula na gumagawa ng lason na nagiging sanhi ng pagbaba ng presyon ng dugo, pagkalumpo, at matinding pagdurugo sa kanilang biktima. Kahit makatakas ang biktima sa unang kagat, susundan nila ito hanggang sa tuluyang manghina at mamatay. Kaya silang makakain ng halos 80% ng kanilang bigat sa isang kainan lang. Natatanging pag-uugali. Ang Komodo Dragons ay solitaryo at teritorial. Mahusay silang lumangoy at umakyat sa puno lalo na noong bata pa. Gusto rin nilang magpainit sa araw para kontrolin ang kanilang temperatura ng katawan. At alam niyo ba, kaya nilang mag-reproduce ng walang kapareha sa pamamagitan ng prosesong tinatawag na parthenogenesis. Kahanga-hanga, di ba? Konserbasyon. Sa kasamaang palad, ang Komodo Dragon ay nanganganib na mawala. Ang kanilang populasyon ay apektado ng pagkawala ng tirahan, pagbabago ng klima, at iligal na pangangaso ng kanilang biktima. Mahalaga ang pagprotekta sa kanila at sa kanilang tirahan para masiguro ang kanilang kinabukasan. Sila ay isang mahalagang bahagi ng ecosystem at isang patunay ng kamangha-manghang biodiversity ng ating planeta. Kaya sa susunod na makarinig ka tungkol sa Komodo Dragon, alalahanin mo na sila ay higit pa sa malalaking butiki, sila ay isang mahalagang bahagi ng ating natural na kasaysayan.